Okay, share lang po natin tong ginawa natin. Ito yung pinagkabalan natin ng two days. <laughs> Ito may si Uncle. So siguro makakatulong ito sa mga may mga continental na open yung likod. So ito yung ginawa natin. Ah, uh, karamihan kasi sa mga nagpagawa dati ng continental open yung likod. So ito, ginawa natin ng paraan. Pero ang may idea, si Uncle. So ginawa natin ito. So pwede na kayong maging open yung likod, maging open, maging close. So ito yung ginawa natin. So ipapakita natin mamaya pag naikabit na natin. So ito yung ginawa natin na may frame. Ayan, kung nakikita nyo to. Pwede nyo nang gawing open back yung likod ng continental nyo. Pwede rin close back. So, itong ginawa natin ay ano rin ito. Ah, detachable ito. Nakatornilyo lang. May mga tornilyoan tayo dyan. Ayan o. Yan. Ito na yung continental. Sinasabi ko na open back. Kasi may mga continental din ngayon na close back na siya. Dahil yung iba ayaw, niya na, ayaw na nila yung nagtatrapal-trapal. So close back na yung pinapagawa. Pero ito si Uncle dati wala close back noon eh. Di ba Uncle? Puro open back lahat to. So ito, ito yung, uh, yung ginawa natin, kakabitan natin dito. So ito pwede siyang maging open back, pwedeng close back. Yung mga design sa likod, siya pa rin. Eh, dilim. Yung mga padaya-diamond na yan, siya pa din yan. Itatapal lang natin ito. Naglagay lang din tayo ng adaption sa may likod. Ito, adaption natin dito sa may gitna. Ayan, kakabit na natin. Natin kung makikita nyo, siya yung nasa gitna. Ayan. So, dyan natin kukunik ngayon yung mga pinaggagawa natin. Kasi kung wala ito, ang trabaho naman nito, kung wala ito, hindi natin mailalagay yung adaption natin sa tornilyo. Kasi pag dinirect natin dyan, sa gitna, hindi na natin matatanggal yung nilalagay natin. Nakabit na natin, ito yung likod niya, ito yung pinakaloob, katry mo. So ito lang naman yung tornilyo sa, ito yung mga tornilyo natin sa dalawa sa baba. Tapos sa taas, ito yung bali dalawa. Tag-isa sila kasi magkahiwalay itong dalawa na to. Ay magkahiwalay sila kaya dalawa yung bali. Tapos isang adaption natin dyan. E, pero ito yung dati niya. Ito yung dati niya. Yan. Tapos ito rin, mayroon ding isa dyan. So yung diamond niya, hindi rin natanggal. Andiyan pa rin siya. Kung gusto ni Uncle na open back, tatanggalin lang ito. Yung dating itsura niya, ganun pa rin. Ganun din sa kabila, oh. Ilang tornilyo? one, two, three. Tatlong tornilyo lang tatanggalin, open na yan. Eh, bali, apat pala. Apat na tornilyo tatanggalin, open na yan. So, titignan natin doon sa labas kung ano itsura. So, ito naman yung likod.
Ito na yung likod niya. So close na. Wala nang ulan. Ay, hindi na mababasa. So ito yung bali yung dugtungan natin sa gitna. Ayan o. Magkalapat pa rin sila. So walang ano sa ulan. So ito na nga siya. Close back na siya. So pag tinanggal yan, open back pa rin siya. Yung pa rin dating itsura niya. So sa mga continental po, ayan, mayroon na po kayong remedyo para hindi po kayo palit ng palit ng mga trapal kasi nga mahal din yung pagkakapapagawa ng trapal nito. So buti nga si Uncle nakapag-isip ng ganyan. Ano Uncle, okay na ba?
Okay, ayos na ayos.
<laughs> Makakatipid na si Uncle. <laughs> So yun, sana po makatulong. Maraming salamat.